As a general rule, yes. Dahil sa ating batas, yan yung tinatawag na absolute community of property. Sa ating simula nung August 3, 1988, dun sa Family Code ng Pilipinas, ang property regime na effective na ngayon sa Pilipinas, sa lahat ng nagpapakasal after August 3, 1988, na kung saan naging effective yung Family Code ng Pilipinas, absolute community of property. Ano ibig sabihin? Absolutely. Lahat ng sayo bago tayo ikasal, lahat ng sayo nung kinasal tayo, at lahat na magiging sayo after nating ikasal, ating dalawa yan. Ngayon may exception dyan, maliban na lamang kung magkaroon ng tinatawag na prenuptial agreement o kaya antenuptial agreement. Ibig sabihin, nagkaroon kayo ng kasunduan. Sa mga pelikula, marami yan eh.
True.
Nagkaroon kayo ng kasunduan, o magsulatan, kasulatan tayo para makasigurado ka na hindi ko kakamkamin ang iyong kayamanan at wala akong interes sa iyong kayamanan, kundi ang pag-ibig mo lamang. No? So, magkakaroon ng kasunduan. Complete separation of property, yan ang ating property regime. O kaya naman, conjugal partnership of gains. Ibig sabihin kung ano yung iyo, bago kayo nagkasal, mananatiling iyo lang. Pero lahat ng kikitain natin, pagkatapos, ating dalawa na. Kaya, conjugal partnership of gains. Lahat ng gains natin, nung naging magpartner na tayo, conjugal. No?